So yun, welcome back mga kaidolo. At ako'y papunta na naman sa dito sa Bayombong dahil merong gustong humingi ng ating pangmalakasang sticker, right? So, ang papahingian ko nga pala mga kaidolo ay dating kasamaan ko sa trabaho na si Idol Roel, na dating food to namin dito sa Save More. At may isa pang humabol mga kaidolo, ano, na si Sir Lester, na isa naman nagtatrabaho sa Lazada. Alright. Total pupunta din lang naman ako dito mga kaidolo, at nandito na nga din ako sa Bayombong. Eh bakit hindi natin puntahan at bigyan ng pangmalakasang sticker? Ayun, naghintay pa nga eh. Nay bro, punta pa ako dun oh. Oh, tatlo.
Bro, thank you.
Sige, sige.
Papunta?
Ha? <laughs> Wala, pupunta. Ay, pauwi na rin. Oo, galing ako Solano.
Sige bro, thank you bro.
Sige, sige, sige. Bigyan na nga natin ng pangmalakasang sticker. So, dumako naman tayo kay Idol Lester na isang Lazada rider. Alright. Sa tapat lang ng Guanzon Motorcycle. Sisingit na parang alanganin. Ay, nako. Huwag sisingit kung alanganin. Uy. Bumigay na nga. Ayun oh.
Wala pa. At yun nga, sayang, hindi natin naabutan si Sir Lester Pasco dahil umalis na daw at umuwi na dahil tapos na ang kanyang delivery. So bali pa P M ko na nga lang pala siya mga kaidolo, ano? At para mabigyan natin ng sticker. At yun nga mga kaidolo, ano? Update update na lang sa mga susunod na video. Hanggang dito na lang.